Ah, si Boss Nongnong mga idol, oh. Binigyan ako ng ano, pang ulam. Ito ba yung ibibigay mo sa akin, Boss Nongnong?
Oh, sige, tapiraso.
Pa, pa, papasanin ko lang. Ayan mga idol, binigyan ako ni Boss Nongnong, oh. Grabe, lang lakling ano natin dito, pasasalamat mga idol, ha.
Baka bukas meron pa asawa.
Kaya araw, ayan, asawa pa.
Maraming balon.
Delikado tayo dyan.
Balik ka bukas, bigyan ka babae.
Ayan. Si Boss Nongnong mga idol, ha. Binigyan tayo ng pangulam. Ang dami na nito mga idol. Eh. Tat, ah, lima lang kami. Tatlong araw na to. Pangulam.
Guys,
Yan mga idol, ha.
nalingon ka lang guys. Pag tumututok ang video.
Si, si Boss Pidong.